Eh, buslay ka.
Para may gani ka na kasnilas dala no?
Ha?
Kasnilas.
Hinay kalaban ha, pag surfing.
Mga kaidol no. So ah, so magpapalang araw sa lahat.
Uh, dito kami sa mga nandito kasi sa may sapa mga idol.
So dito na kami sa may sapa mga kaidol no.
Sinubukan namin.
So malapit na po kami.
So, puntahan namin
Sa may sapa
Kasi
talaga
mga idol.
uh, marami pong nag-message sa amin
yung may sapa mga idol.
Uh, bumaba kami mga idol.
na si Erick Vlog, yung kasamaan po namin,
Eh, alamin talaga mga idol.
So dito kami sa
Kung dapat
ay uh,
location ni
talaga yung panahon lahat ng
dinala daw, dinala daw sa bandang may sapa.
uh, idol ninyo.
So sana no, uh, ito na yung sapa mga kaidol.
so, yung lalagyan ng pinagkanin amin talaga mga ano
Sana ito na yung sapa na.
uh, uh, wala po talaga yung ano yung uh, mga idol.
So kasama natin ngayon si Kuya Bert, ayan. At saka si S D Hunter zero one sa bandang itaas.
So, apat kami nagkasama ngayon. Uh, yung Maskara, uh, si Jai, si S G, no?
So kasama pa rin natin no, yung nakamaskara. So hindi talaga, hindi niya tayo iniwan mga kaidol.
Patuloy ko sa sa so, dito kami sa mga sa tabing sapa mga idol,
So ang problema lang nito kasi yung butas ng buta ng
kung sakali uh, dumaan sila.
kaibigan nating nakamaskara ay nasira yung butas niya no, kasi napupunit na.
Pinagsabihan na talaga sila sila Jani. Ito
So, laging nababasa, nabababad yung tiil niya sa tubig.
ito yung padaanan na yung daanan namin ngayon sa bundok sa sa P N
Kaya hinubad niya yung, but, yung kanyang buta at uh, iniwan niya no. Mabuti na lang na may uh, dalang extra na tsinilas kung si S G at yun, uh, pinusuot namin sa kanya.
Para mga idol, uh, bumili na sila gaya yung dala ng ligaya ito ingatan niya.
Pero yun no, parang hindi niya sinuot yung tsinilas.
Yung mga idol. Dahil sa ginagawa na talaga na ginagawa niya.
Yan, yung itim na sa tabi niya, yun na yung sinilas na binigay ni S G.
Nandyan si Pipi mga idol. Nandyan si Pipi sa tabi. Tayo sa
So tayo nagpapasalamat na walang sawang tumutulong sa atin itong si Maskara. At uh, sana ito na yung sapa na
Pipi nandyan sa so,
pinakita sa atin ng mga viewers at mga solid supporters ni Erick Vlog no?
so, ito na talaga mga idol na
Na dinala daw, dinala na daw ni Ligaya sa bandang may sapa. So nakita natin no, yung video.
so, so, na talaga ako ng konti. Diyan ka dumaan no?
Unta masig mo may tagmo na ning sa Bert, may tagmo na ning sa paa Bert nga gidalang Eric.
Diyan tayo dumaan. Una ni kasi nung sa bundok pa ako dito kami dumadaan.
Ha?
Ito yung didaanan namin yung ano, dito nahan. Diya tagi. Lato na to siya diya. Kay mo man isang bayanan diya gyud. Kay katong giwat ako sa highway, wa mo sila namaba sa highway kay murag nakairing sila nga napo ko naghulat dito.
Mm. Mm. Mm.
Karon diya na to siya hulaton. Namay murag isang bayanan na mo da katong kauban mi ligaya sa una.
Mm.
Diya to isang bayanan na mo. Hulaton na to sila diya kay diya man kita sila padulong yun.
Mm.
Kung di sila mobalhin laing lokasyon, kung mobalhin sila, problema mo ko nila kay ginatanaw po nila atong lokasyon kung asa ta dapita.
Hmm.
Kung asa ta hilingan hilingan na asa ta dapit, balhin po sila.
Hmm. Oh.
Sulsulod na sulsulod na po ta nila bag sibat sibat-sibatan ta ba mo ni kada kong problema ni ron. Kabalo biya ka sa anak ni Eric gamay pa kayo.
Hmm.
So mga dakpan ni Ligaya si sa maskara.
Hmm.
Ato yung dakdak batong ulo.
Hmm.
Kung mga ingon sa mga viewers, padakdakan og batong ulo sa dakpan nato sa pa.
Nya kay hubag mo to sa Ligaya.
Ha?
Kako ka gudakdak bato.
May dancer
Pilipinuhon ta to. Tama.
Nya kay hubag mo kay to bisag bisag imuhang bisag imuhang tirahan.
Lubong tugboy ba? Ha?
Bisag tirahan nimo.
Napalapit ka naman ulit.
Wala na eh, mas hubag na, mas hubag na imong mata oh.
<laughs>
Sige mga idol, uh, nagkatawa ko nito sa kuwan.
Yan mga kaidol.
Dili, dili na. Ayan na.
Tiniil malikan, ilabay mo yung butas. Ayan mga kaidol, no? So napunit yung butas ni yung buta ni kaibigan natin na kamaskara.
Lalo na
Suotan ng sinilas ni ihatag ni Isis mo ha. Di ka ganag sinilas? May matunok ka dire.
mga ano, mga mo sa mga tungkol-tungkol ba?
So, salamat ano sa mga
S G. Ayo kay nakadalang sinilas dai ka extra sinilas. Oh oh.
oh.
Imo mangituklod si imo mangituklod ninong nimo.
Wala, may slide na, may slide.
Ha?
May slide.
Slide bre. Mayo kay nakadala pertinting sinilas ba suot ka na gisi ang butas.
Mo ba?
Nagtiniil.
Ha?
Nagtiniil na.
Oh, nama akong pre sila sila. Eh.
Iya mo pong hubo, mo niya gisuot.
Okay.
Suota na.
Ngita mo siguro.
Suota ba? Suota na. Oh, bupalo ni nawanan.
Ngita mo sa beach walk na sa
Suota na ako sinilas ba?
Kung may, kung may makikita kayong vlogger, so kung may
Ayo ko na lagi, huy.
Hindi lang ni Bert.
makikita kang vlogger dyan, na uh, dinala ng bandido. So pag magsabi ka lang sa amin na si huwag mong i-release, kasi bayaw ko yun.
Hmm.
Yung may tama dito sa tainga, dito sa paa.
Iya kang amigo ba kay ah, bigyan kasi sabi nga amigo na.
Si, di, sabi ng mga uh, nagalit talaga yung mga supporters ko nung nabasa ko sa comment ba.
Oh, saan day?
Kahit ganito na siya, hindi makapagsalita kasi pinutulan ng dila ng mga bandido daw.
Hmm. Hmm.
Ah, uh, Di, kuwan daw, kailangan daw respetuhin.
Ngani, ye, imo.
Kasi si Ninong S D gapon, yarang daw ang garagaraan do ba?
Hmm.
Gara-gara po na ako.
Hmm.
Di nang kabas ning duang S D. Kay og dili pa daw tungod ani, imong kinabuhi daw. Patay na gyud daw ka.
Wala na eh. Kuya pa nako.
Oo. Salamat ang mga viewers mo ang anaan ni.
Hmm.
Kay mo ni nakadag dakong tabang sa imong kinabuhi.
Ay ko sa'yo.
Pangay, pangay pasaylo.
So karon te. Karon te pasaylo ami nga naggara-gara mi sa imo. Hindi na namo usbon. Hindi na namin ulitin yung ginagawa namin nga ano ba? Yung makainit sa'yo. So, ngayon,
Nadamay, nadamay dito sa imong trabaho.
kita man tong gapon na alak. Ah!
Amang mana.
O amang po, kailangan daw tahimik daw yung pinag-usapan natin sa kanya. Sabi ng mga supporter ba.
Basta di ko balo po ang supporters mo, mubad ang inamang ko.
Oh. Gani. O amang timingon na, timingon.
Kung hindi kayo makapag ano ng amang, yung mga supporters natin na hindi makapag ano ng inamang,
So, kapag may nakikita kayo may tama, may baril dito, taa.
yan yung mga silent moves na mga salitang amang.
So, magsabi ka sa amin, no? Para back up, back up kami sa'yo, back up. Back up.
Siya mga kidlo, uh, humingi ng tawad si Bert kasi uh, kung sa Bisaya pa, i yang gagaigan gahapon ba.
So, salamat po sa tulong mo, no?
So, maraming nagagalit.
Thank you so much.
So,
Na,
Basta, ha?
ayan, humingi ng tawad.
ano man lagi, ano man ang istorya?
Ayan, humingi ng tawad.
Medyo baba ko rin. Ngayon, wala daw, wala daw.
Ha?
Wala daw.
Ay, sa sila di wala.
Medyo babaw na lagi konti. Oh, ligo tayo, ligo, ligo.
Tiil, tiil ya. Yan tiil ba, yan tiil.
Ligo. Ako ra. Ay, ako eh, may maho eh. <laughs> Nabali din, istorya ni. Sabi ko, sini maho ako, di tibo, ano.
Mo mo go kayo.
Mira.
Suota nang akong sanilas, nagdalaw niya suota ba? Suota.
So, ang butas doon niya, no.
Gisi ka na, yung gina, bibilin.
Igisi daw, yan lang ibilin daw.
Hmm.
Kung may bandido ay mapatay, kung may butas, kukunin natin para may masuot siya.
Kan man good po, dog, isuoton na itong butas ng buslot niya, magsikaw mo og tubig. Lagi na ba sa tubig, baka maano yung paa niya ba? Sira daw yung paa, kaya ano, ano na lang niya?
O, masira kasi mas, mas maano ng balas ba, masudlan ng mga balas.
Ilabay na lang yung butas.
Kapag may bandido mapatay natin, kunin natin yung, kunin natin yung butas, isuot natin sa kanya.
Hmm, patong butas. Hmm.
Okay ra? Oh. So, tara. Silipin mo, silipin natin sa sapa kung nandyan ba talaga yung dala yung bihag, yung pagpunta natin. Tara nong.
Hmm. Na, ngay nagpasaylo.
Ngayon pa sa ilo kay saban ko gapon kay sa mga viewers ba kay gara-garaan lagi daw.
Hmm.
Ginan ko ayaw nagara-gara eh, Kuya Bert kasi yun talaga nagtulong kay Johnny. Baka mag-trader ka, siya pong papatay sa, sa akin lagi daw, sa iyo.
Hmm.
So,
Gidamay ko, nadamay ko sa imong trabaho.
Hmm.
ha? Wala, god, giinan talang karon nga kuan parang si masuko siya ba.
Nadamay ko sa imong trabaho.
<laughs> O yan mga idol no, hindi na timing kami magsalita sa kanya kasi makaintindi naman siya.
Hmm. Si kahit hindi makapagsalita yan, pero nakakarinig.
Kasi may utak talaga.
Hmm.
May utak man.
Hmm.
No.
Kay mauna ka sa
Tara.
<coughs>
Yung mga idol, uh, abangan lang namin yung mga idol.
Ano pa nang hila sa mga isuot, hindi hatag mo. Ha?
Yan mga kaidol, no? Pababa na kami sa sapa kasi nakita namin sa video ni Erick. Marami pong nag-P M sa amin na si Erick nasa panang sapa na daw.
Yung mga idol, sa
Dinala ni Commander Ligaya kaya nagbakasakali kami dito. Kaya baka nandito si Erick. At uh, uh, natuklasan namin ang kampo nila dito.
yung sabi ng mga idol, uh,
Siguro may kampo sila dito mga kaidol, no? Kasi nasa sapa sila. So sana makita namin dito, no?
buto na lang mga idol.
So yan.
Uh, pinatok na namin yung mga idol. Yung mga idol,
Ha?
Dito ang tawanan.
Sige gani.
Ha? Ito eh. Eh, buktok ba? Hmm?
Okay, okay, okay.
Uy kayo, Gon. Uy kayo.
Okay, okay.
Ito sa Gon, dito sa sa kayo. Eh, slide ka.
Para may gani ka nakas nilas dala, no?
Ha?
Nakas nilas.
Ito mo. Sinay kalaban ha, pagsulti.
Okay, okay. Coba kayo tawa na ba?
Ha?
Alerto kayo sa video ba?
Ito gali. Ay, sapa.
Kaya ito. Tingnan natin yung location natin yung mga idol. So, parang dyan siguro natin. Punta na tayo doon sa
Kami kaya. Dito na kami.
Lumabas ka, hinahamon niyo kami.
Isang banda.
Lumabas ka! Dito na kami sa may sapa. Ay, hinahamon tayo ng Ligaya ba?
Narinig mong hamon ni Ligaya?
Oh.
Sabi ni Ligaya, S G Johnny, katawan lang, katawan lang malaki sa inyo. Mukhang
Yun na nga. Personal na mo ha.
siyan mga kaidol, no? Galit na galit si S G kasi,
Huwag kang mamersonal.
no? Si S G galit na galit kay Ligaya kasi pinagsabihan siya na malaki lang daw yung katawan lang daw malaki, pero maliit daw yung ano.
Hinamon kami mga tol. Katawan mo lang yung malaki sa amin. Pero yung mga ano daw namin, sobrang liit.
Kaya takot iya galit sa S G. Hmm.
To, dyan.
<laughs>
Huwag kang mamersonal, Ligaya, lumabas ka!
Yan o.
Hinahamon kita!
Hmm. Galit si, si S G kasi si, pinagsabihan ni Ligaya na ang katawan lang daw yung malaki, yung ano maliit daw, sabi ni Ligaya. Kaya kaya si S G galit na galit. Suko ka ka no?
Ah.
Suko ka ba? Ano suko mo ka?
Kung narinig mo ako ngayon, lumabas ka dyan.
No? Suko ka siya ba?
Huwag mo kaming personalin.
No? No? Pugo.
Yung sinabi pa sa akin, Johnny mga tol. Katawan lang daw yung ano, malaki sa kanya.
Malaki. Huwag ka magalit. Hindi ko naman siguro.
Kunti.
Hmm.
Gawin mo ano? Ha? Gawin mo.
Baka nandito na sila ba?
Wala.
Wala naman silang tauhan kasi paubos naman talaga yung mga tauhan niya.
Bert, hindi mo na, hindi mo nakita yung sabi ni Ligaya sa'yo?
Wala na siyang kakampi. Ha?
Ang sabi ni Ligaya sa, daw sa'yo, babalatan ka raw ng buhay. Katawan la, katawan lang yung iyan lang malaki mo.
Katawan ra?
Pero yan daw maliit daw sabi ni Ligaya.
Yung tail.
Yan sabi ni Ligaya, ah, si Bert.
Yung tail.
Si Bert, si Johnny, si S G. Katawan lang yung malaki.
May sabi siya kapon, yung malaki daw ang tiyan, kukunin na niya yung bituka.
Oh. Oh. Na.
Pero sabi ng mga supporters, baka si Johnny daw yun.
Patay.
Sabi mo ito mga kasama namin si Mister Boy.
Amon sa dayon eh. Ito kami dadaan sa gilid. Baka makita namin.
Ay nag ay nagkasuko ba nga gitong isura ni Ligaya ba nga gam- dako lawas lagi dako.
Emosional siya ba?
Ha?
Emosional siya.
Emosional siya no?
Kaya ligaya, makita, gawa siya maskara niya.
So, kailangan kami mag-ingat dito no. Kasi nandito na kami sa sapa.
Yan, Commander Ligaya. Alam mo.
Kasi S J galit na galit kay Ligaya kasi na personal daw si Ligaya sabi ni S J, kaya galit na galit siya.
Hindi ko talaga mo. Ngayon, may commander sa ako. Alam mo, kung ako sa sa ngayon, laban tayo ng patas. Wala tayong kailangan ng sa sarili. Pwede kami nakalaban yung ano, sarili nila. So ngayon, ang video ni Johnny S B, Akin, kung panahon dito, bigay ako ng lokasyon kung saan banda.
Huh.
Doon tayo magkikita.
Lalo ta, murag na ay mga ano, murag na ay murag wala
Doon tayo ng patas. Kami tago.
Pa, naka, na, naramdaman nimo? Murag na lain kuan?
may kampo sa taas ba? Pero,
Ha? Parang parang may kampo daw sa bandang itaas nakita ni S J, pero mag-ingat tayo dito ha.
mga ni tol, may kampo yo.
So dyan banda mga kaidol, parang may napansin kami dyan banda.
Diyan banda nanggaling yung pinagjalan kay Eric.